Saksihan po natin ang istorya ng pag-ibigan ni, ni Devi at Jig. Noo'y akin ang pag-ibig mo. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe para po sa mga susunod pa nating mga istorya. Kabanata four. Hinanap niya si Charlie sa kabubu- kabuuan ng kanilang hotel suite, pero wala talaga ang lalaki. Umalis ito nang walang paalam. Nagtiyaga siyang hintayin ang asawa. Frustrated siya, lito, nagtataka, kaya kahit hating gabi na siya sa kahintay, ay hindi siya dinadalaw ng antok. Ano ang problema ni Charlie? Una sa kanya ba ang problema? Kulang ang pang-akit niya para mapainit ito? Nakakadegrade ng pagkababae ang pakiramdam niya. Siya na isang maganda at may kaakit-akit na hubog ng katawang babae, hindi na kayang pag-initin ang kanyang asawa sa unang gabi ng kanilang kasal. Nakakahiya naman sa mga makakaalam. Nakakahiya naman sa sarili niya mismo. Mag-uumaga na nang bumalik si Charlie. Puti pa rin ang kabuuan ng suot nito, pero haggard ang lalaki sa tingin niya at natiyak niya nakainom si Charlie. Hindi na ito nabigla nang makitang naghihintay siya sa salas. I lied. Marahang sabi nito habang nakatitig sa mukha niya. Ang sabi ko'y, hindi ko alam ang, kung bakit hindi ako maka-function sexually. Charlie, nababaghang sabi niya. Alam ko kung bakit, Devi. Alam na alam ko. Napayuko si Charlie. Lumaylay ang mga balikat na waring resigned na ito. At hindi totoong I cannot function sexually. Alam mo kung saan ako galing ngayon? Kung kanino? Ayaw niyang marinig ang akala niya sa ibang babae galing si Charlie. Nakipag-sex ako, Devi. Stop it, Charlie. Nakipag-sex ako at nag-function akong mabuti. In flying colors. I satisfied myself and I satisfied him. Para siyang natuklaw ng ahas sa narinig. Ipinorma ng mga labi niya ang huling katagang sinabi ni Charlie, pero hindi niya iyon narinig na sinambit niya. Yes, Devi. Mangiyak-ngiyak na, na si Charlie nang tumingin sa kanya. Him, lalaki, si Marlon. Kilala mo si Marlon, di ba?
No, gustong isigaw ng utak niya. I, I'm gay. Nanginginig ang tinig ni Charlie. Naririnig mo, Devi? I'm gay. Dalawang katauhan ko. Ikinahihiya akong isa kaya itinatago ko. I'm not even an A C D C. Alam ko na ngayon. Hindi ako pwedeng maging silahis na kaparehas ng ibang kilala ko. Sinubok ko nang pakasalan kita because I wanted to live a normal life. Pero hindi ko pa ko pala kaya. Nabali ang mga tuhod ni Charlie. Humagulgol sa mga palad nang mapaluhod sa gitna ng salas. Hindi, hindi niya malaman ang kung lalapitan ito o aaluin. Pero paano niya magagawa iyon? Naghihimagsik ang kalooban niya. Ginamit siya ni Charlie. Para na rin itong sinira ang buhay niya. Mat- matatali ba siya ng habang buhay sa isang pares nito? Mangiyak-ngiyak siya ng takbuhin ang patungo sa silid. I'm sorry, pahabol ni Charlie. So sorry, Devi. Matagal bago niya nagawang patawarin, patawarin si Charlie. Nahirapan siyang tanggapin ang katotohanan ganito ang magiging kapalaran niya sa pag-aasawa. Dakong huli, siya na rin ang tumulong sa sarili. Isa pa'y natinag din naman siya ng pagpapakita ni Charlie sa pagsisisi. Ginawa nito ang lahat ng paraan para mapaamo siya kahit dumating sa puntong naging kawawa ito. Kailangan siya ni Charlie. Dakong huli naisip niya. Kailangan-kailangan para patuloy na maitago ang tunay na katauhan nito. At, at total din lamang ay wala na siyang magagawa. Saka, masasabing tinutulungan na niya si Charlie sa pakikiayon sa pagkukunwari nito. Lulubusin na niya. Tutulungan na talaga niya ang asawa na hindi mamalayan ng mundo ang pekulyaridad nito. Minsan lang siyang nagwala sa pagsasama nila ni Charlie. Iyon ay nang araw na abutan niya sa ibabaw ng kama nito ang isang kwintas na kilalang kilala niya pag-aari ni Marlon. Bahay ko na rin ito, naiiyak sa galit na sigaw niya noong kay Charlie. Huwag niyo akong masyadong bastusin. Huwag niyo itong babuyin.
Napayuko ang napahiyang si Charlie. Mahinang mahina ang tinig nito nang sumagot. Hindi ko gustong abutan mo, Devi. Ang akala ko lang, mamaya ka pa darating at... Huwag mo naman akong masyadong apihin, Charlie. Hapis na sabi niya. Hindi, hindi, Devi. Ang sa akin lang, mas delikado kung sa labas kami. Naintindihan siya, naintindihan niya. At mula noon, parang kinu, kinusinti na rin niya ang ganoong setup. Ang pakiusap lamang niya, kung darating si Charlie, sabihan agad siya ni Charlie para makaalis siya ng bahay. Masikip ang bahay na iyon para sa kanilang tatlo. Kaya kapag sinabi sa kanya ni Charlie na mag-shopping, kaya muna siya o mamasyal sa mga kaibigan, alam na niya ang mensaheng nakapaloob doon. Mabigat sa loob niya pero wala siyang magagawa, kundi ang umalis ng bahay. Mas mahirapan siya kung masasaksihan kung paano naman ang relasyon ni Charlie sa tunay na mahal nito. Bumabalik lamang siya ng bahay pagkaraan ng sapat na oras na alam niyang wala na si Marlon. Hindi niya kikibuin si Charlie. Dediretso lamang siya sa sariling silid na parang hindi ito nakita. Hindi narinig ang pagbati nito, ang pag-aalala kung kumain na ba siya o hindi. Sa sariling siyad, silid, mag-iiyak siya. Sa ganoong ayos siya minsan inabutan ni Charlie nang sundan siya nito. Nahihirapan ka na, di ba? Banayad na tanong nito. Hinaplos nito ang buhok niya. Idinaiti sa noo niya ang pisngi nito. Ako rin, akala mo ba? I hate this kind of life. I hate myself. Pero anong magagawa ko? Ganito na ako noon pa, Devi. Hindi ko alam kung bakit, pero ganito na. Kung minsan nga, naiisip ko mas mabuti pa siguro na mamatay na lang ako kaysa ganito. Abnormal, nagtatago sa dilim. Kapag ganoon na ang tono ni Charlie, naiibsan ang awa niya sa sarili, ang hinanakit dito, ang pagre-rebelde sa naging buhay niya. Pinahid niya ang luhang naglalandas sa pisngi ni Charlie. Isang araw anito, palalayain din kita, Devi. Makalalaya ka rin sa buhay na itong ibinigay ko sa iyo. Hindi niya akalain ang buhay ni Charlie ang magiging kapalit ng paglayang tinutukoy nito.
Kabanata five. Goodbye, Charlie. Usal niya nang ihagis sa ibabaw ng kabaong nito ang hawak niyang pulang rosas. Pinahid niya ang pumatak na luha sa pisngi. Tahimik niyang pinagmasdan ang unti-unting pagbaba ng, ka- ng kabaong sa hukay. Naramdaman niya ang pagpisil sa balikat niya, niya ni Jeneline, kasamahan niyang modelo. Nang ganap na matapos ang seremonyas at matakpan ang puntod ni Charlie, isa-isa nang nagpaalam ang mga kakilala nila. Paano ka? Tanong ni Jeneline. Dito muna ako, sabi niya. Sige na. Nang wala na ito, hinarap niyang muli ang puntod ni Charlie. Wala na siyang maiukol na dalangin para rito. Nadasal na niya ang lahat ng gustong dasalin para sa kaluluwa nito. What now? Tanong ng isip niya habang nakatitig sa mga bulaklak sa ibabaw ng puntod. Ano nang mangyayari sa buhay ko? Saan na ako pupunta? I miss you, friend. I miss you. Nakasanayan ko nang ikaw lamang ang kaagba- kaagapay sa buhay. Paano na ako ngayon? Devi. Bigla ang kanyang paglingon. Anak, parang maiiyak si Don Genaro sa pagkakatingin sa kanya. At tingin niya na doble ang tanda ng papang niya. Pang! Sambit niya sabay takbo payakap dito. Niyakap siya ng mahigpit ng lalaki. Narinig niya ang pigil na paghikbi nito. Pang! Pagpabugso-bugso ang hinga, hingang sabi niya habang umiiyak sa dibdib nito. Hindi ka lumalapit sa akin, kaya ako nang lumapit sa iyo. Hindi ko ginawa noon dahil alam kong maligaya ka. Ngayon, alam kong kailangan mo, kailangan mo na ako kaya narito ako, anak. Patawarin mo ako, Pang. Tinapik-tapik ng papang niya ang kanyang balikat. Hinimas nito ang likuran niya. Gusto ko nang umuwi, Pang. Iuwi mo na ako. Oo, Devi. Uuwi na tayo sa atin. Naghihintay sa iyo ang lugar natin. Inalalayan siya ng matanda sa naghihintay nitong sasakyan. Hindi niya inaasahang kasama ng papang niya si Jake, nakatayo sa gilid ng kotse. May sumikdo sa dibdib niya pagkakita sa kaanyuan ng lalaki. Mas higit itong naging matikas kaysa pagkakatanda niya. Higit na naging lalaking lalaki sa tindig at kaseryosohang nakikita niya ngayon sa anyo nito.
Ternong itim na Amerikano ang suot ni Jig, kapares ng sa kanyang papang. Ngayon lamang niya nakitang nagsuot ng ganoon si Jig. Tingin niya'y mas matikas pa ito sa mga nakasama niyang modelo. Mas may magnetic appeal na waring animalistic. Hinagilap niya ang mga mata ni Jig para basahin ang anumang damdamin nito sa pagkakakita nilang muli. Pero sa halip na salubungin ang tingin niya, iniwas nito ang mga mata at walang imik-imik na binuksan ang pinto ng kotse para sa kanya. Binuksan din nito ang pinto sa tabi ng driver's seat para kay Don Genaro, kaya natiyak niyang si Jig ang magmamaneho. Nagbiyahe sila patungo sa kanyang kondo para kumuha ng gamit ng niha-niho wala siyang narinig buhat kay Jig. Ganoon din hanggang makarating sila sa domestic airport. Home sweet home, sabi niya sa isip habang walang kasawaang nilalanghap ang sariwang hangin pumapasok sa bintana ng kanyang silid. Pumikit siya at ninamnam ang banayad na lamig na idinudulot ng hangin panggabi. Kay laki ng kaibahan kaysa polluted ng hangin sa Manila, naisip niya. Ah, hindi na siya talaga babalik doon. Naranasan na niya ang gusto niyang maranasan at higit pa. Tama na iyon bilang eksperyensya. Tama si Jig nang sabihin dito ang lugar niya. Pero applicable pa rin kaya ang sinabi nito noon ng binata? You belong to my heart. Ni hindi niya nalaman kung may asawa na ba ito o nobya. Nahihiya naman siyang magtanong. Kung kinausap man siya ni Jig sa panahon ng pagbibiyahe niya, palagay niya hindi pa rin niya maipapasok ang paksang iyon sa usapan. Kaso'y ni hindi nga siya kinibo ng kahit, ng, kahit nang dumating sila ng bahay at maghi, maghiwa-hiwalay. Sila lamang ng papang niya ang laging nag-uusap. May hinanakit pa rin sa kanya si Jig. Ga- galit o hinanakit, hindi niya tiyak. Ang alam niya ay desidido siyang resolbahin iyon. Siya ang may kasalanan. Panahon ng mag- panahon ang, nang magkaroon siya ng lakas ng loob na aminin iyon at ihingi ng tawad. Para na lamang sa kapanatagan ng loob nilang lahat.
Napadilat siya nang makarinig ng may hinang katok sa pinto. Sino yan? Tanong niya. Si Nana Dolor mo, Devi. Napangiti siya habang tinutungo ang pinto. Nari, narito pa rin pala ang butihing yaya niya. Noong huling makita niya ang matanda, ay marami na itong idinadaing na sakit ng katawan. Palagay niya ngayon ay uugod-ugod na ito. Binuksan niya ang pinto para rito. Nangislap sa tuwa ang mga mata ng matanda pagkakita sa kanya. Kahit bahagya na itong naka, nakahukot, ay pilit inaninaw ang mukha niya. Lalo kang gumanda ngayon, anak, tuwang sabi nito. Nasanay na siyang ganoon ang tawag sa kanya ni Aling Dolor. Para kang artista. Pero, Jesus Maria Joseph, napaantanda pa rin si Aling Dolor nang makita ang, tun- ang suot niya. Muntik na tuloy siyang matawa. Anong klase ba ang suot mo, ha? Pantulog ho, negligee. Bin- binistahan ulit siya ng matanda na iiling. Kaya laki na talaga ng ipinagbago mo. Talaga bang ganyan kapag natitira sa Manila, ha? Nagiging, kuhuwag na nga't baka masaktan ka lang. Napangiti siya sa halip na masaktan. Maupo nga kayo rito, sabi niya. Tinapik niya ang katabing espasyo sa kama. Kwentuhan niyo naman ako, sabi niya nang maisuot na ang roba. Naglalambing na kinawit niya ang isang kamay ni Aling Dolor at bahagya siyang humilig sa balikat nito. Ano bang ikikwento ko sa iyo? Eh wala namang ganoong nangyari dito. Kahit yung maliliit na pangyayari. Halimbawa, kung sino na ba sa mga kakilala ko ang nag-asawa na o kaya'y nag-abroad ba halimbawa, ganoon. Ikaw lang naman ang nag-asawa sa mga kabatch mo. Napatingin siya sa, sa kausap dahil may nadetect siyang paghihinakit sa tinig nito. Paano ho niyo nalaman? Tanong niya. Alam namin kahit hindi mo man lamang kami naalalang pasabihan. Inaalam ng papang mo ang lahat ng nangyari sa iyo kahit malayo ka. Nagtampo lang siya noong una dahil sa ginawa mo, pero dakong huli, yung malasakit ama pa rin ang nanaig. Ayaw lamang niyang malaman mo dahil baka raw lumaking loob mo. Ikaw nga itong nakatiis sa kanya ng matagal. Kahit naman humalayo ako, lagi ko siyang naalala. Kayong lahat dito. Masyado mong sinaktan si Jig sa ginawa mo, anak. Natigilan siya.
May ilang panahong parang nawala sa sarili. Yung pobre, pagkabalita ritong nag-asawa ka na. Mabuti na lang nakarecover. Hinarap na uli ang trabaho. Pero sumobra naman ang dedikasyon. Parang ayaw nang magpahinga. Parang sinasadyang pagurin ang sar- sarili. Mula umagang-umaga hanggang gabing-gabi, walang tigil. Nakita mo ba yung swimming pool dyan sa likuran ng bahay, ha? Meron na ho. Oo, ipinagawa ni Jig. Parang doon na ang naging istambayan niya kapag libre ang oras niya. Minsan naman, eh hindi naglalangoy. Nakahiga lang roon na parang kay lalim ng iniisip. Sa bagay, eh naging tahimik naman talaga siya mula noong umalis ka. Lalo na nang malaman naming nag-asawa ka na. Di na siya naging palaimik. Kay Rosie na lang yata nakikipag-usap ng matagal yun eh. Kumunot ang noo niya. Si Rosie? Si Rosalia na anak ni Aling Leonora mo. Hindi mo na natatandaan? Narito na siya ngayon. Si Aling Leonora ho? Maang na tanong niya. Natatandaan na niya ang tinutukoy ni Aling Dolor. Si Aling Leonora na mayordoma ni Jig. Kilala na rin niya ang tinutukoy nito na Rosie. Hindi si Aling Leonora mo ang narito, pagpapaliwanag ni Aling Dolor. Si Rosie. Lalong kumuot ang noo niya. Bakit ho? Namatay na bang nanay niya? Hindi. Pandalas ang iling ni Aling Dolor. Kaya lang, mula nang umalis ka, eh parang bumilis ang paghina ng papang mo. Ipinasya ni Jig na dito na muna si Rosie para may personal na mag-alaga kay Don Genaro. Mabait naman na bata si Rosie. Nakasundo ng papang mo. Napangiti siya. Kasabay ng pagkaalala sa inosenteng anyo ni Rosie, ang pasasalamatan na kahit wala siya, mayroong tumingin ng maayos sa papang niya. Si Jig naman dito na halos na malagi. Siguro tinitingnan-tingnan din ang lagay ng papang mo. Bihirang-bihira kung mauwi siya sa kanila. Kaya nga sabi minsan ng papang mo, eh bakit hindi na lang niya ibenta ang bahay niya yon at dumito na talaga? Ayaw naman ni Jig. Palagay niyo, Yaya Dolor, galit pa sa akin si Jig?
Apat na taon nang nangyari yung pag-iwan mo sa kanya. Siguro naman hindi na. Baka konting hinanakit na lang meron yung tao. Kasi pag nagkakausap kami noon ng personalan, madalas niyang mabanggit na hindi niya akalaing makatitiis kang di man lamang sumisilip dito sa loob ng nagdaang matagal na panahong iyon. Ewan ko lang kung ang papang mo ang tinutukoy niyang natitiis mo o siya. Wala naman ho kaming formal na usapan. Oo nga, pero alam niyo pareho na ang inaasahan ng lahat ay kayong magkakatuluyan. Ang dami ngang natuwa nang hindi mangyari yun. Mga kadalagahan dito na may lihim na gusto kay Jig. Ko, de primera na yung si Talia. Sino hong Talia? Sino pa di yung harot na kapatid mong nangliga, harot na kapatid nung nangligaw sa'yo noon na si Mamerto? Napangiti siya. Hindi ho Talia, Natalie ho. Umungol si Aling Dolor. Natalie? Ha! Pinagaganda lang niya, i Anatalia talaga ang pangalan niya. Lumalagapak na Talia ang tawag, tawag ng ina niya. Ah. Natawa siya pero maya-maya'y nagpormal din. Naalala niyang noon pa man, high school pa sila, malaki na nga ang pagkakagusto ng babae kay Jig. Pwede, man, pwede naman ho niyang ligawan na si Talia. Sabi niya para malaman kung paano ngayon pinakikitunguhan ni Jig ang babae. Pwede, pero ayaw niya eh. Para pangang niyayamot siya sa lantarang pagpapakita ni Talia ng motibo. Ang gusto siguro talaga ni Jig, yung mga babaeng pino, kapares mo noon. Alam niyang walang masamang ibig sabihin ang kausap pero, pero wala itong kamalay-malay na nasaktan ang damdamin niya. Sa himig ng pananalita ni Aling Dolor, noon ay pino siya, mahinhin. Ngayon ay iba na. Kaya siguro, pagpapatuloy ni Aling Dolor, ang hinanap niyang kapalit mo, yung kapares mo noon na parang inosente pa rin lamang. May nakita na ho siyang ibang liligawan? Parang ayaw maglagos sa lalamunan niya ang tanong na iyon. Palagay lamang namin ito ha. Hindi namin natitiyak. Hinuhug- hinuhusgahan lang, hinuhusgahan lamang namin base sa mga pakikitungo nila sa isa't isa. Kapares din ba ninyo noong araw? Sino ho ang maswerteng babae? Si Rosie, yung anak ni Aling Leonora mo.